Michelle Dee, dinaya umano sa Miss Universe?
The Q&A for Q&A. Sayang hindi ako nakahawak ng mic. But if anything, just know that I was training the whole year to make sure that if ever I had that moment, walang butas.
Ninakawan. Ganito ang mga nararamdaman ng mga Pinoy fans matapos hindi makapasok ang pambato ng Pilipinas sa top 5 na si Michelle Marquez Dee. Kumbinsido nga ang mga Pinoy fans na nakapasok nga si Michelle Dee sa top 5 matapos nga mag-post ang Miss Universe El Salvador ng kanilang poster ng nakapasok sa top 5, kung saan kabilang nga ang pambato ng Pilipinas na si Michelle Dee. Gayon pa man, sa halip na Pilipinas, Thailand nga ang tinawag sa live announcement. Pero napansin nga ng mga netizens na maging ang cameraman ay alam na si Michelle Dee ang nakapasok sa top 5 at hindi si Anntonia Porsild ng Thailand dahil kay Michelle Dee nakatutok ang kamera. Kasunod nga ng live announcement, tinanggal naman ng Miss Universe El Salvador ang kanilang unang post at pinalitan nga ito ng bago, kung saan makikita na nga dito na kasama si Miss Thailand sa top 5. Kaya bumuhos ang komento ng galit ng mga Pinoy fans sa post ng Miss Universe El Salvador sa kanilang Instagram account. Iginiit pa nga ng mga Pinoy na hindi ito simpleng pagkakamali lamang, kundi ito ay isang pandaraya. Ayon pa nga sa kanila, may nangyari umanong lutuan o cooking show ang Miss Universe ngayong taon.
Bago yung announcement, ano nang nangyari?
Nung announcement na, nagkaroon ng dayaan sa Pilipinas.
Like what?
So, inalis ang Pilipinas, pinalit ang Thailand.
OMG, bakit ano kayang nangyari?
Ito ang nangyari. So, 3 minutes, ang nangyari, ang nakapasok na, and of course, si Thailand.
Ang pumalit kay Philippines?
So, inalis mga burikat si Philippines, pinalit mga bis si Thailand.
Ipinaliwanag nga ng ilang nakakaalam sa sistema nga ng pageant shows na kung saan alam umano ng mga social media managers ang resulta bago pa man ito i-announce. Dahil dapat bigyan sila ng sapat na panahon para makagawa ng poster upang ma-post nga ito online. Kaya, ang isang error umano sa pag-edit ay imposible raw. Dahil kung may mali, maaari umano itong i-edit bago i-post. Sa huli, hustisya nga ang hanap ng mga netizens para nga kay Michelle Dee dahil ito umano ay ninakawan. Narito nga ang ilan sa komento ng netizens. Anila, show the original post. It's impossible it was a mistake. Top 5 result was given to the graphic designer prior to the top 5 announcement.
Justice for MMD. We know something is fishy with the top 5 result. Lol, let karma do its thing. You can't say that was an error because you can't make error with edits. Michelle Dee was included in the original post and not Miss Thailand. Cooking show at its finest. Pinoy pa talaga ang niloloko ninyo. Mahilig kami sa resibo. We have screenshots of the original post and Michelle Dee was clearly in the top 5 and not Miss Thailand. Justice for MMD. Kung totoo man, hindi ito ang unang pagkakataon na nagkamali ang host sa pagtawag sa nanalong kandidata. Taong 2015, nagkamali rin ang American TV host na si Steve Harvey. Dahil imbis na si Pia Wurtzbach ang tawagin, ang natawag nito ay si Miss Colombia na maging Miss Universe 2015. Hanggang sa ngayon nga, ay wala pa ring tugon o komento dito ang Miss Universe Organization tungkol nga sa nasabing kontrobersya.